Malacanang is cooperating with ICC, albeit patago, kahit na dinideny nila, kahit ano sinungaling, kasinungalingan na pinagsasabi nila, nag-cooperate pa rin sila. Dahil nangyari na nga eh. Nandun na si Pangulong Duterte. Siguro naman, it is a moral obligation of this committee also to share our findings of this committee to President Donald Trump para kung sino mang may-ari nitong Gulfstream na ito, na eroplano, ay kung may mga ari-arian dito sa Amerika, i-covered siya sa executive order na pinirmahan ni President Trump. So kung sino mang may-ari ng eroplano na yan, mananagot siya kay President Trump. Sigurado ako, kung may Gulfstream ka na eroplano, meron kang mga ari-arian sa Amerika. Kaya prepare for the repercussions of your action. Dahil very clear yan doon sa executive order na inisyu ni President Trump na mananagot kung sino mang mag-facilitate ng mga interference ng ICC to their allied countries.
Rin nag-text sa akin, hinahamon ako, sana hindi manahimik, please put on screen, sana hindi manahimik si Senadora. At huwag pagtakpan ang iba at huwag maging selective lang sa mga taong sumunod lang sa utos ng nakakataas. Isama nyo ang may-ari ng eroplano na yan dahil kasabwat din siya. Itodo nyo na, huwag half cook. Andito po ang picture nung eroplano, kung makita ninyo sa Laoag City, ginamit muli ng ating Pangulo 30 March 2025 dahil daw pumunta sa isang rally March 28. Andito po yung record, kaya alamin natin sana sa CAAP, ano nga ito. Hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon na ginamit ng Pangulo Bongbong itong eroplanong to at hinihiram nga ito ng iba't iba. Nandito rin sa MindaNews, kung makikita po ninyo, yung iba't ibang paggamit nito, nariyan din sa Davao, naglanding din sa Tawi-Tawi po. At ang nagbigay ng picture, Tactical Operations ng Sulu. At andito rin yung Puerto Princesa, gamit din po sa Palawan. So, madalas gamitin ang eroplanong ito ng ating Pangulo at pinagtataka namin dahil napaka-strikto ng security para sa Pangulo, hindi po ba? At alam natin na meron rin naman presidential plane ang Air Force. Kaya't eto nga, nagiging Himala kung bakit iba yung ginagamit at bakit nagamit ulit pagkatapos sa dinala si Presidente Duterte, ginamit ulit papunta sa amin sa Laoag. Yes, Senator Bato, please.
Salamat, Madam Chair. Yung eroplano na yan, no, malungkot ang history ng eroplano na yan dahil sa yung eroplano na yan siguro, it's being used by the presidents and the previous presidents. Siguro yan yung eroplano na ginagamit ni Pangulong Duterte at baka ako, nakasakay rin ako niyan in one of our official
O, tayo, hindi ko na.
duties, no, when we flew with the president, baka nakasakay tayo diyan at yan ang ginagamit na eroplano sa pag-perform ng kanyang official duties as President of the Philippines, at yan din ang eroplano na naghatid sa kanya sa kanyang huling hantungan ng ICC.
Masyado ka namang sumusuko na. Huwag muna tayo sumuko, baka namang iuwi pa siya.
Baka sana yung eroplano na rin yan ang magsundo sa kanya kapag siya ay binigyan ng pinag-bail ng ICC, sana masundo rin siya ng eroplano na yan, Madam Chair.
Maraming kababalaghan, sayang wala rito ang mga CAAP at yung mga opisyal at iba pang testigo na makakapagbigay ng linaw sa sambayanan tungkol sa eroplanong mahiwaga. Ngayon, meron rin tayo sanang tanong tungkol kay Arnie Teves, yun maliwanag. Talagang nagkaroon ng red notice kay Congressman Arnie Teves. Kaya lang, ang Interpol eh, nagsasabi na hindi pa rin mahuli-huli. Ang sabi, nandun pa rin sa Timor-Leste, kahit ang Timor-Leste, eh, miyembro rin ng Interpol. So ang tanong, asan na si Arnie Teves? Pinarusahan ba ang Timor-Leste? Ang alam ko, di ba, hinatulan ng kanilang Court of Appeals na hindi po pwedeng ipadala sa Pilipinas. Eh, bakit ganon? Pwede palang hindian.
It is very clear, Mr. President, Madam Chair, na ang papel ng Interpol is purely coordinative and sharing of information. So, kung ang Interpol magdala ng warrant dito, coming from ICC, napakadali lang naman sabihin ng PNP, "Sorry, Interpol, I cannot cooperate with you because we do not recognize the jurisdiction of ICC at yung warrant na dala-dala ninyo Na ang basis sa inyong red notice or yung diffusion notice na yan ay yung warrant ng Interpol, hindi na namin yung na-recognize. So, bakit kailangan namin sundin? So, sorry, Interpol, pwede naman gano'n eh. Eh tayo, ang ginawa pa natin excuse ang Interpol para ibiyahe si Pangulong Duterte doon sa The Hague.
Hindi ba yung Interpol, hindi naman pinaparusahan ang Timor-Leste kahit hindi sila sumusunod doon sa...
Walang pagkaparusahan niya dahil Interpol exists for its members. Ang membro niya ng mga police organizations all over the world, nagbabayad niya ng annual pay doon sa annual fee sa Interpol para mabuhay yung operasyon ng Interpol. So, kung aalis ang Timor-Leste as member of Interpol, malaking kawalan niya sa kanila. O kung aalis ang Philippine National Police, malaking kawalan sa Interpol yan.
Eh wala naman palang parusa. Bakit atat na atat tayo na ipadala si Presidente Duterte sa The Hague? Diffusion lang yon. Wala naman palang obligasyon.
At nakikita natin, Madam Chair, it is more than the Interpol, more than the ICC, this government really is the most interested party na maibiyahe si Pangulong Duterte doon sa The Hague. Yun talaga ang klarong lumalabas, Madam Chair.